Iyo.
Ikaw na.
Hmm, twenty at forty. Yun oh. forty na po ba, Ate Sale? forty na ang iyo. Oh, sige, okay lang. Na po, bakit may na. Oh. May nabili na po. Oh. twenty na rin. Oh. Ah, quality ano to.
At sa tuwing ikaw ay
twenty.
oh, giliw ko. Oh.
Ba, natula ka pala ano. Tagalog ba yung dilahi? <laughs>
Ari, kalahati yan.
twenty. Ay, ari, abot na ito sa twenty ano.
Hmm.
Estimate na lang po at ito na may hindi lalayo dun sa ano. Hmm. Para mataba ari, maghihinagpis yung isa. Mag ano, mag masabi na eh. Dampot kayo po. Oh. Paano yun? Dadagdagan ko ng apat. Ano ito? May rami ka pa nakikita.
Ay, buksan dito.
Paras kang bariya yun. Baka ano.
Baka. Yan ang iyo.
Ari na po ang harvest. Utoy, paglapitin mo kayang dalawa. I, i, nga dyan, ilapit mo din eh. Yan, ari na po ang harvest. Sa estimate mo, mailan?
Mga tres bandil yan.
Pati reject, eh, dalawa na lang bundle, twenty kilo.
Oo.
O tara, lakad. At ari, ibibinta na natin.
Dati kalong lang ay ngayon ay pasta na.
<laughs> Social na. Social na special. Bebenta na po.
Dati napuputi ano sanggol. Ngayon ay bata na.
Ayos din ano. <laughs> Ari daw, tig twenty na lang. <laughs>
Order ko isang ganong sitaw.
Ay, isang buwang ulam. Bainte isang ganon.
Oo, twenty na lang.
Yan, tama.
Oo.
Ako'y may galunggong ay.
Aking aanuhin. Ano naman, bulang-lang.
Ay, oo, may luya ay. Ari, oh.
Dalawa. Kaya na ating bibig. Oo.
Iyo po ba'y dalawa?
Hindi. Hindi, tigisa.
Ah, tig isa ba kayo?
Okay na ba?
Ah, sige. Oo, salamat po.
Okay na, magsinlakay. Binilang ko lang. Ah, hindi ko na pala binilang.
Okay na, parehas lang yan.
<laughs> Para sa mga sitaw, ano ho.
Na to.
Salamat po.
Alam nga naman, pag kulang ay mamumuti kami.
<laughs> Ari din. <laughs> Salamat po. Ari po yung mga gulay po natin, no. Sibuyas po uli, basta po yan, kahit hindi ako mag-vlog, kahit tayo hindi mag-vlog. Araw-araw na po ito. Tapos ay kangkong, araw-araw din po ito. Tapos ang napapasingit laang ho dito ay sitaw. Oo. Dire-diretso na po yan. Hindi na po nawawala yan sa araw-araw natin. Kailangan ho talaga. Tayo po ay maya-maya pa uuwi at gawa na inaantabayanan ko yung, bab yung ano po, buyer po nung native pig. Ayun pong ating native pig ay ready to ano na po, ready to harvest na po. Ay di yun po ating aabangan at paparito na daw po, kausap ko po. Oh, naay nata ah. Ay, naay na nga oh.
O bakit tama ba ito pinalipad?
Uy, lampas. Ang dami ko dito.
Baka naman galing sa ano, hindi. <laughs>
Tinda ko na lang eh, na ng bata, ah, ng yung sipag.
Ah. Sabi ni nanay, sabi ko, may meron ka ah. Sabi, abay, siya nga pala, ano, pwede na ba? Ay, pwede na. Ta.
Sabi nung nakaraan tinatanong ko eh.
Kamakalwa daw. Siya nga ba?
Oo nga.
Tinanong sa iyo.
Sabi sa akin eh, hindi, wala na akong baba.
Ay, si, siya nagbayad nung bake. Binidyoan ko na dito. Sige, papakita ko na sa iyo. At para, oo.
Hmm, para matyansa talaga ko. Sa may huli yata yung ano.
Wala. Una-una, ay, diretso.
Una-una may aso.
Wala man. <laughs> Yan, laki po ng ating buyer ay. Oh. Aray po, ang buyer ng native pig natin.
Tinap.
Wala kaya. Si Pinsan eh.
Parang pinapa dito na lang.
Oh, diretso ay, diretso. Nalalaki ka lalo ay ay. <laughs>
Lalo yung kumpare mo.
Si parin Chano, ano saka ko minsan na? Ha?
Yung video ko yung
Ayun, ipasa mo. Ikaw na ang bahala. Oh, na yung video. Hey!